Bumalik si Light sa kanyang tahanan at sabik na tumakbo sa daan patungo sa kanyang bahay. Hindi na siya makapaghintay na makita ang kanyang mga magulang at kapatid pagkatapos ng maraming taon na pagkawala. Gayunpaman, nang makarating siya sa tuktok ng lambak na nangangalaga sa kanyang nayon, natagpuan niya itong mga nawasak. Sinubukan niyang maglakad sa daan upang makakuha ng mas magandang tanawin, ngunit natabunan siya ng lugar, at napaluhod siya. Sa panahong wala siya, ang nayon ay winasak ng mga hindi kilalang puwersa. Gumugol siya ng anim na buwan sa pagsuri sa mga nawasak at pagbibigay ng wastong libing sa mga patay. Nalungkot siya na ang kanyang nayon ay mga guho na ngayon, ngunit nakahinga siya ng maluwag dahil hindi niya nakita ang mga bangkay ng kanyang mga kapatid sa mga guho. Pinanatili niya ang maliit na pagkakataon na maaaring buhay pa sila. Tinapos ni Light ang pagdadalamati para sa kanyang mga magulang. Hinimok siya ni Gold na bumalik sa aksyon dahil masyadong matagal na silang wala sa kanilang kaharian. Pinagalitan siya ni Nemumo dahil sa pagiging nakakainis niya na hindi niya mabasa ang nasa silid. Kailangang maging mapahinahon ni Light ang mga bagay-bagay dahil nagdadalamati siya. Itinuro ni Gold na sinusubukan lang niyang bumalik sa ginhawa ng kanyang kama. Inakusahan niya si Nemumo ng pagkukunwari dahil sigurado siyang sabik din itong bumalik. Itinuro ni Nemumo na hindi tulad niya, mananatili siya sa tabi ni Light kahit na kailangan niyang matulog sa tuktok ng pinakamalamig na bundok ng walang anumang bagay na magpoprotekta sa kanya mula sa lamig. Itinuro ni Gold na mali ang pagkakaintindi niya sa kanyang intensyon. Gagawin niya iyon at higit pa para kay Light kung kinakailangan ng sitwasyon. Ayaw niyang magcamping si Light sa lamig dahil masisira nito ang kanyang tulog at kalusugan sa pangkalahatan. Sa wakas ay nakakita si Nemumo ng dahilan at sumang-ayon sa kanya. Nagsalita si Light at pinayuhan silang huwag mag-alala tungkol sa matutuluyan. Dapat silang tumuon sa pangangalap ng mga kapaki-pakinabang na impormasyon. Kinikilala niya na kayang salakayin ng kanilang mga puwersa ang mundo ng hindi nagpapawis, ngunit magiging kahangalan ang pagmarcha sa digmaan ng walang wastong estratehiya. Ipinapalagay ni Light na sinalakay ang kanyang tahanan dahil pinaghihinalaan ng Federation na siya ay isang Magic Master. Inutusan niya silang kumuha ng maraming impormasyon hangga't maaari tungkol sa ibang mga bansa at alamin kung ano ang napakahalaga sa isang Magic Master na nagpapahalaga sa pagsira sa isang nayon. Nangako siyang susunugan ang mundo kung malalaman niyang ang dahilan ay napakasama at makasarili na ikinamatay ng napakaraming tao. Nagsuot siya ng fool's mask para itago ang kanyang anyo at lumipad kasama sina Gold at Nemumo. Kinausap ni Nemumo si Light at iniisip kung ano ang gagawin nila pagdating nila sa Dagos. Ipinaalala ni Gold sa kanya na tawagin siyang Dark habang nasa ibabaw sila para hindi malaman ng Federation ang kanilang mga plano.
Humingi ng tawad si Nemumo sa kanyang hindi pagpansin. Tinanggap ni Light ang kanyang paghingi ng tawad at ipinahayag na magpaparehistro siya bilang isang adventurer na nagngangalang Dark sa guild at itataas ang kanyang ranggo sa pamamagitan ng paggawa ng mga quest. Kapag sapat na ang taas ng kanyang ranggo, plano niyang kumuha ng impormasyon mula sa iba pang mga high-level adventurer. Nakita ni Nemumo ang Dagas sa abot tanaw. Inutusan sila ni Light na bumalik sa lupa para hindi sila magdulot ng gulo. Habang naglalakad sila sa kagubatan, napadpad sila sa isang karwahe na ninanakawan ng mga bandidong dwarf. Inutusan sila ng mga bandido na ibigay ang kanilang mga mag-agarang gamit. Nagmakaawa si Colonel sa kanila na huwag saktan ang kanyang anak. Biglang nakakita ang pinunong dwarf ng isang bagay na may kintab mula sa gilid ng kanyang mata. Lumingon siya at nakita si Gold na nakatayo sa labas at inutusan itong lumapit. Inutusan ni Light sina Gold at Nemumo na pigilan ang mga dwarf. Mabilis silang nagtrabaho sa kanila. Nag-alok si Colonel na pasakayin sila bilang kabayaran sa pagliligtas ng kanilang buhay. Ipinapalagay niya na pupunta sila sa Dagas dahil gusto nilang tuklasin ang dungeon bilang isang grupo ng mga adventurer. Ipinaliwanag ni Light na hindi pa sila mga adventurer, ngunit pupunta sila sa bayan upang magparehistro bilang isa. Inamin ni Colonel na pupunta sila sa tamang lugar dahil ang Dagas ang hangganan sa pagitan ng kaharian ng tao at ng Elven Kingdom, na ginagawa itong isang kanlungan para sa pinakamagagandang dungeon. Maraming bisita ang dumarating sa bayan, lalo na ang mga tao, na nagdadala ng kayamanan sa bayan at nagpapanatili sa negosyo ng kanyang hotel. Nakarating sila sa gate at hiniling ni Light kay Colonel na ibaba na sila. Nag-aatubili si Colonel dahil pakiramdam niya ay hindi pa sapat ang nagawa niya para mabayaran sila. Kumaway si Light sa kanyang pag-aatubili dahil tinulungan niya sila sa lokasyon ng guild. Nag-alok si Colonel na bigyan sila ng libreng matutuluyan sa kanyang hotel kung plano nilang magpalipas ng gabi. Iniwan niya sila sa gate, ngunit itinuro ng kanyang anak na hindi pangkaraniwan para sa mga baguhan na maging ganito kalakas. Inamin ni Colonel na mayroon siyang magandang punto at napagpasyahan na ang mga kakaibang pangyayari ang dahilan kung bakit sila ganoon kalakas. Pumasok si Light sa lungsod kasama sina Gold at Nemumo, na nagmasid sa mga tanawin dahil ito ang kanilang unang pagkakataon sa ibabaw. Napansin ni Gold na maraming pwesto na nagbebenta ng mga armas. Ipinaliwanag ni Light na ang lungsod ay tahanan ng maraming dwarf na dalubhasa sa panday. Dinala niya sila sa guild. Napansin ni Nemumo na karamihan sa mga naghahangad na maging adventurer ay mga tao. May mga taong dumaan sa paligid ng quest board at dali-dali silang umalis sa daanan niya. Nalaman ni Light na ang mga tao ay itinuturing pa ring mababang uri dahil sa reaksyon ng tao sa demonyo. Tumungo sila sa reception desk. Inuri ng receptionist si Light bilang isang F-rank adventurer. Tumutol si Nemumo dahil si Light ay dapat na isang S-rank adventurer lamang. Ngunit itinuro ng receptionist na ang lahat ng adventurer ay kailangang magsimula sa F-rank anuman ang kanilang mga kasanayan o klase.
Humingi ng tawad si Light sa receptionist para sa inasal ni Nemumo at pumayag na magparehistro bilang isang F-rank adventurer. Bumalik sila sa mga lansangan. Nagalit si Nemumo dahil nadismaya siya sa kanyang sarili dahil sa napakaraming pagkakamali kaya kinailangan pa siyang ihingi ng tawad ni Light para sa kanya. Kinomfort siya ni Light at hinimok na huwag masyadong maging matigas sa kanyang sarili, ngunit tinukso siya ni Gold dahil sa labis na gulo na ginawa sa kanya. Tumungo sila sa hotel ni Colonel. Inakay sila ng kanyang anak papasok upang salubungin si Colonel sa reception. Ipinaalam sa kanya ni Light na pumunta sila para magpareserba, ngunit itinuro niya na gusto niyang gumawa ng ilang espesyal na kahilingan. Hiniling niya na paupahan ang buong palapag ng hotel sa loob ng isang buwan nang may kumpletong privacy. Binigyan niya si Colonel ng ilang barya at inalok na bigyan pa siya kung hindi sapat ang bayad. Itinuro ni Colonel na hindi niya maaaring kunin ang kanyang pera dahil iniligtas niya ang kanilang mga buhay. Hiniling ni Light sa kanya na isaalang-alang ang bayad bilang isa sa kanyang mga kahilingan at iginiit na dapat niya itong tanggapin. Napagtanto ni Colonel na hindi siya papayagan ni Light na tuparin ang kanyang kahilingan ng libre. Kaya, nagpasya siyang tanggapin ang kanyang bayad. Nangako siyang aayusin ang lahat ng mahigpit alinsunod sa kanyang kahilingan. Umakyat si Light sa kanyang silid at ginamit ang kanyang silent magic jamming at detection spell para masecure ang pinakamataas na palapag. Tinanggal niya ang kanyang maskara at sinabi kina Gold at Nemumo na maaari na silang mag-relax ngayon dahil ligtas sila mula sa anumang mahika na maaaring makadetect sa kanila. Hindi mapakali si Nemumo dahil nag-aalala siya sa kaligtasan ni Light. Itinuro niya na hindi niya kailangang magpasikat sa ibabaw bilang isang adventurer dahil maaari siyang masaktan. Sigurado siyang maaari sana itong nanatili sa kaligtasan sa kanyang kaharian sa Abyss at bigyan sila ng utos na isagawa ang kanyang mga tagubilin sa halip na isugal ang kanyang buhay para makaganti. Agad na pinutol siya ni Light at kinwestiyon ang kanyang mga intensyon dahil mukhang sinusubukan nitong makialam sa kanyang plano para sa paghihiganti. Nilinaw ni Nemumo na hindi niya sinusubukang gawin ang ganoong bagay. Lumapit si Light sa kanya na umaapaw ang galit sa kanyang mana. Agad siyang lumuhad kay Light at humingi ng tawad sa paglihis sa linya. Hiniling niya rito na kalimutan na niya ang anumang sinabi niya. Humagalpak ng tawa si Gold at nawala ang galit ni Light. Ipinaliwanag ni Gold na may ilang mga issue na kailangang ayusin ng personal, kaya naman kailangang isagawa ni Light ang kanyang paghihiganti gamit ang kanyang mga kamay nang hindi umaasa sa kanyang mga tauhan. Nakita ni Light na natatakot si Nemumo, kaya humingi siya ng tawad sa pananakot sa kanya. Inamin niya na gumawa lamang siya ng mga mungkahi dahil natatakot siya para sa kanyang kaligtasan. Iginiit ni Nemumo na kailangan niyang mangako muli ng katapatan dahil lumihis siya sa linya. Nag-aatubili na sumang-ayon si Light. Hindi kailanman nagustuhan ni Light na ang paghalik sa paa ay ginagamit bilang isang kilos ng paggalang upang ipakita ang katapatan.
Nagsalita si Gold at tinukso si Nemumo dahil sa pagkakaroon ng kakaibang kilos. Itinuro ni Nemumo na karaniwang gawain nila ito kapag nanunumpa ng katapatan kay Light, ngunit iginiit ni Gold na ginagamit lamang niya ito bilang dahilan upang maisakatuparan ang kanyang mga pantasya. Kinabukasan, ang lungsod ay naging masigla kaya hindi maiwasan ni Light na abangan ang paggalugad sa dungeon. Nakarating sila sa dungeon, ngunit nakasalubong nila ang isang mahabang pila ng mga adventurer na naghihintay na galugarin ito. Kaya, pumila sila. Itinuro ni Gold na walang mga elf na nakikita, kahit na ang dungeon ay napakalapit sa kanilang mga hangganan. Ipinapalagay ni Light na ang kanilang kawalan ay resulta ng alitan sa pagitan ng kaharian ng dwarf at ng reyna ng mga elves. Pinuri ni Nemumo ang kaalaman ni Light dahil palagi siyang may mga sagot sa pinakamahirap na tanong. Tatlong tao ang biglang pumutol sa pila ng ilang adventurer sa harap nila. Nagalit si Nemumo. Sinuri sila ni Light at nalaman niyang ang lalaking may dalang bag ang katulong. Habang ang nasa gitna ay isang mahusay na sinanay na mandirigma na marami pa ring kahinaan, ang nasa unahan ay nakakuha ng kanyang atensyon dahil mukhang isang batikang mandirigma na may mabigat na sandata na nakatago sa kanyang likuran. Nagtaka ang mga baguhang adventurer na siningitan sa kanilang linya kung ano ang gagawin dahil ayaw nilang makipag-away sa mga taong mula sa ibang uri. Pumagatan si Light at tinawag ang nakahod na mandirigma. Pinagalitan niya ito dahil sa pagputol ng linya dahil mali ito. Ngunit nagalit ang mandirigma dahil may lakas ng loob si Light na kausapin siya ng ganoon. Itinuro ni Light na kinakausap lang niya ito dahil pinutol niya ang linya. Ngunit iginiit ng mandirigma na walang karapatang kausapin siya ni Light dahil hindi niya alam kung sino siya. Inamin ni Light na hindi niya alam kung sino siya dahil itinatago niya ang kanyang pagkakakilanlan sa likod ng isang hood, ngunit itinuro niya na kung isa siyang sikat na tao, iyon ang mas dahilan kung bakit hindi siya dapat pumutol ng linya. Sinundan nina Gold at Nemumo si Light at binalaan ang mandirigma na bumalik sa simula ng hanay. Galit na galit si Kito kaya sinubukan niyang bunutin ang kanyang espada, ngunit pinigilan siya ng tagapamagitan. Ipinaalala niya sa kanya na ang pagdudulot ng kaguluhan ay makakasira sa kanilang mga plano, lalo na kung bubunutin niya ang kanyang espada dahil tiyak na magdudulot ito ng malaking pinsala. Pinigilan ni Kito ang sarili at naglakad pabalik sa simula ng hanay, ngunit nangako siyang pagbayaran ni Light ang pagpapahiya sa kanya. Pinuri siya ng mga tao sa paligid ni Light sa kanyang paninindigan para sa kanila. Itinuro nila na sawa na silang tretuhin na parang wala sila, at pinasalamatan nila siya sa pagsasalita laban sa kanilang diskriminasyon. Lumapit ang isa sa mga baguhan upang pasalamatan si Light at ipinaliwanag na masyado silang natakot na magsalita dahil natatakot silang magsimula ng isang laban na hindi nila matapos. Kumaway si Light bilang pasasalamat dahil ang kanyang reaksyon ay nakatulong din sa kanyang interes dahil nasa likuran nila siya. Hinayaan ng isa sa mga baguhan na talunin siya ng kanyang mapanghimasok na pag-iisip at nagtaka ng malakas kung ang baluti ni Gold ay gawa sa ginto. Pinagalitan siya ng iba dahil sa pagiging napakatanga, ngunit iginiit niya ang isang sagot dahil alam niyang mausisa rin sila.
Sasagot na sana si Gold, ngunit pinutol siya ni Nemumo at ipinaalam sa mga bata na peke ang kanyang baluti dahil walang saysay na gumawa ng baluti mula sa isang bagay na kasingga ng ginto. Humingi ng paumanhin ang mga baguhan sa kuryosidad ng kanilang kaibigan, ngunit ipinaliwanag ni Light na pinili ni Gold na magsuot ng gintong baluti upang gawin siyang perpektong halimbawa ng isang knight and shining armor. Nagtaka ang pinuno ng baguhan kung ito ba ang kanilang unang pagkakataon na makikipagsapalaran sa dungeon. Inamin ni Light na oo. Nagtataka siya kung paano nalaman ng pinuno ng baguhan. Ipinaliwanag ng pinuno ang mga tao ay karaniwang nagkakampo sa dungeon dahil napakalawak nito. Nalaman niyang ito ang kanilang unang pagkakataon dahil wala silang mga gamit sa pagkamping tulad ng ibang mga adventurer na nakapag-explore na sa dungeon noon. Nagpasalamat si Light sa kanila para sa impormasyon, ngunit nalungkot ang mga baguhan na hindi na nila sila matutulungan pa. Tinawag ng Dungeon Master ang grupo ng mga baguhan at nagpaalam sila kay Light bago pumasok. Napagtanto ni Light na sanay na silang magkaroon ng item box para sa imbakan kaya hindi na nila inaalala ang mga gamit. Iminungkahi ni Nemumo na magdala sila ng pekeng bagahe sa susunod para magmukha silang maayos at hindi magmukhang overpowered sila. Tinawag ng Dungeon Master ang grupo ni Light at tumuloy sila sa loob. Itinuro ni Light na ito ang unang pagkakataon na papasok siya sa ibang dungeon bukod sa Abyss. Nagtataka siya kung paano gumagana ang mga dungeon dahil bawat isa sa mga ito ay may iba't ibang istruktura. Itinuro ni Light na kailangan nilang suriin ang puso ng bawat dungeon upang malaman ang sikreto sa likod nito, ngunit kahit si Ellie ay hindi nagawang gawin ito. Ipinaliwanag niya na ang mga dungeon ay puno ng mana na lalong lumalakas habang lumalalim ito. Lumilikha ito ng iba't ibang mga bitag at halimaw sa iba't ibang dungeon, na ginagawang walang hanggan ang mga posibilidad. Lumabas sila sa isang pasamano na may tanawin ng dungeon. Kinilala ni Light na ang mga dungeon ay may sariling mundo. Lumipad si Light at nagtago ng mahika, at nagsimula silang lumipad sa malawak na lupain. Gumamit din siya ng clairvoyance upang mahanap ang pinakamaikling ruta patungo sa susunod na palapag. Pinuri siya ni Gold para sa kanyang I Q. Gayunpaman, itinuro niya na ang kanilang paggalugad ay magiging nakakabagot dahil hindi nila makukuha ang buong karanasan sa dungeon. Samantala, pumasok si Kito sa dungeon at agad na hinugot ang kanyang espada. Ibinuhos niya ang kanyang galit sa ilang mga kapas palad na halimaw na lumalapit sa kanya. Galit siya sa pagmamataas ni Light na minamaliit ang isang puting kabalyero mula sa kaharian ng mga elves na may dugo ng isang maestro. Pinakalma ni Yanok si Kito at ipinaalala sa kanya na naroon sila para sa troll sa ikatlong palapag. Pinayuhan niya itong ibuhos ang kanyang galit at tumuon sa kanilang layunin, ngunit pinatahimik siya ni Kito dahil siya ang dahilan kung bakit madaling nakatakas si Light matapos siyang insultuhan. Sinisi rin ni Kito ang kanyang mababang antas sa kanyang kalagayan. Itinuro ni Yanok na nasa pinakamataas na antas na siya ng mga elves, kaya wala na siyang magagawa tungkol dito.
Hindi pinansin ni Kito ang paliwanag ni Yanok at nangakong magiging sapat ang kanyang lakas upang maging karapat-dapat sa kanyang titulo bilang isang maalamat na bayani upang madurog niya ang sinumang humadlang sa kanyang daan. Nakiramay si Yanok kay Kito dahil naiintindihan niya ang nararamdaman nito. Siya ay ipinatapon mula sa kaharian ng mga elves dahil sa kanyang kakaibang pananaliksik. Ngunit determinado siyang parangalan ang kanyang alyansa kay Kito at gagamitin ng mabuti ang kanyang pananaliksik sa pamamagitan ng pagtulong sa kanya na umangat ang level. Gayunpaman, lihim na nagkimkim ng sama ng loob si Kito laban kay Yanok at planong itapon siya pagkatapos gamitin siya upang makuha ang gusto niya. Nang araw na iyon, natalo ni Light at ng kanyang grupo ang ilang mga troll sa ikatlong palapag. Nagpasya siyang tapusin ang laro pagkatapos makuha ang kanilang mga magic drop bilang ebidensya para sa guild. Nagsimula silang lumipad pabalik, ngunit napansin ni Light ang grupo ng mga baguhang napapalibutan ng mga goblin. Nalaman ni Gold na ang tatlong baguhang nakatayo ng magkakasama ay mga mandirigma habang ang baguhang nasa likuran ay ang kanilang manggagamot. Sigurado siyang wala silang magiging problema. Nakakita si Light ng isa pang banta na hindi napansin ng grupo ng mga baguhang. Pinaalis ng grupo ng mga baguhang ang mga goblin, ngunit napatay ni Light ang isang ahas sa kagubatan na gumagapang sa likuran nila. Binalaan niya sila na huwag nang magbawas ng kanilang bantay, kahit na mukhang ligtas ang lugar. Nagpasalamat ang mga baguhang sa kanya sa pagliligtas sa kanila, ngunit biglang naramdaman ni Nemumo na mayroon silang kasama. Biglang lumabas ang malalaking bushwolf mula sa kagubatan. Nagulat ang mga baguhang dahil dapat silang nakatira sa kailaliman ng kagubatan. Nagpasya ang mga baguhang umatras dahil hindi nila kayang labanan ang mga lobo, ngunit inutusan sila ni Light na manindigan dahil hindi sila isang banta. Tumakbo ang mga lobo lampas sa kanila. Nagtaka ang mga baguhang kung ano ang banta. Isang mutated mantis ang lumabas mula sa kagubatan sa likod ng mga lobo at humarap laban sa kanila. Diyan nagtatapos ang episode four. Mag-like at mag-comment kung gusto mo ng kasunod nito. Salamat sa panunood.